<clears throat> Okay. Okidoki. Magandang gabi po sa ating lahat. Today is June 18, 2024. It's 6:30 in the evening. Late na naman ako kasi marami akong nilakad. Okay. Pag-usapan po natin kahit na late na, no? Kasi laging ba-brown out dito sa amin. Gusto ko pong pag-usapan natin, ihatid ko sa inyo yung stand ko, kung anong masasabi ko tungkol doon sa ginawang Maisug rally. Alam niyo, yung salita sa Bisaya ba yon, yung salita ng mga Duterte sa Davao? Kasi po, yung magkahawig pala yung dialekto namin, kasi yung maisog na Bisaya, ganun din po dito sa amin sa Bicol, ang maisog is matapang. So, maraming hawig na parehong salita. Anyway, so yung maisug rally na yan, na at least natuloy na kahapon, eh, alam nyo, ayoko na mag-play ng mga speech nila. Ay, hindi naman talaga ako nagpi-play eh. Kasi, alam ko naman, napapanood nyo na yan sa, hindi lang naman kasi iisa o dalawang channel ang pinapanood ninyo eh. Alam ko yan. Kasi ako ganun din. Napanood nyo na sa ibang channel at pare-pareho din naman yung mga speech, mga speeches nila. Sa totoo lang, ayaw kong makinig sa mga speech. Kahit kanino sa kanila, yung speech ni pinakaayaw ko pakinggan, yung mga speech ni Baste at ni Harry Roque. Ayaw na ayaw ko. Nakakarindi po kasi. Nakakarindi lalo na yung si Harry Roque na puro paninira talaga. My God! Hindi ko maintindihan itong si Harry Roque kung saan ang gagaling ang sobrang galit nito kay Bongbong Marcos. Di ba? At talagang lagpas na, lagpas na sa langit. Abot na hanggang impyerno po ang galit niya kay Bongbong Marcos, mga pinagsasabi niya. Grabe. At ito namang Baste, ganun din. Akala ko ba, noong mga, lahat naman sila, yung ama niya, ito mga mag-aamang ito, Duterte, hindi consistent sa mga salita nila. Nung nakaraang mga araw, ang sabi mo, Baste, gusto mong maging intact yung unity team. Tapos ngayon, pinagmumumura mo na naman si Bongbong Marcos.
Ang hilig magmura ng mga to, mga kababayan. Hindi ko po maintindihan kung anong klaseng mga tao ito na naturingang mga naglilingkod sa bayan, mga politiko, di ba? Ang hilig-hilig magmura. Dito lang tayo nakakita. Dito lang ako nakakita ng politiko. Di ba dapat ang politiko dapat magalang magsalita sa mga tao eh, sa harap ng mga tao. Di bali na magmura ka, magpakita ka ng masamang ugali in the privacy of your own house. Pero pagdating sa publiko, oh well, kaplastika naman kasi. Pero di ba gano'n naman talaga ang politiko? Kailangan magpakita ka ng mabuti sa harap ng mga tao? Kahit na pangit pa yung ugali mo? Well, kung isipin, nagpapakatotoo ito si Baste, ano? Nagpapakatotoo, totoong tao. Tao ba to? Dito po makikita talaga kung anong klaseng pagpapalaki dito sa mga batang Duterte. Kung anong klaseng pagpapalaki ang itinuro ng magulang nito. Or, baka hindi naman ang buong partnership ng magulang. Kasi sa pagkakaalam ko, yung nanay nila, si Elizabeth Zimmerman, eh mukhang matino naman ang utak eh. Kasi kung hindi matino ang utak nung nanay nila, papanong masabi nung nanay nila na heartless itong si Sara Duterte? At kay Sara mismo galing yan ha. Doon sa kanyang post, sabi nung nanay niya heartless daw ito. Ibig sabihin, alam nung nanay kung anong kapasidad ni Sara at kung anong mga pinaggagawa nito nung mayor pa ito. O, even siguro bago pa naging mayor, naging politiko. Heartless. Nanay mo mismo makapagsalita nang ikaw ay heartless. At ito sa ugali nitong itong magkakapatid na Duterte na ito. Hindi ko lang alam yung pinakabunso ah. Ayoko namang isali yun, di naman siya politiko eh. Itong mga politikong anak ni Duterte. Grabe! At ang nakakatawa, di ba nagkaroon ng spot si Duterte, binigyan nila ng pagkakataon na magsalita through a video na ayon doon sa salita niya, wala naman daw siyang balak, wala siyang galit sa kay Bongbong Marcos, wala siyang balak na ibagsak ang Marcos government. Hindi naman daw siya galit. Wala siyang reklamo kay Bongbong Marcos. Pero yung anak niyang si Baste, iba ang sinasabi. Ano ba yan?
Sa totoo lang, itong mga rally na to na kung tawagin nila na prayer rally ko, no? Na hindi naman prayer rally. Saan ka makakita ng prayer rally na ang mga maririnig mo, puro pagmumura, puro galit, puro paninira? Anong klaseng prayer rally yan? Sabihin nyo na lang ang totoo na kayo ay nangangampanya para pabagsakin ng gobyerno. Yun naman ang totoo eh. Grabe. Ang sasama po ng pinagsasasabi ni dito ni Baste. Sa totoo lang naiirita akong pakinggan siya. Kung hindi lang sa gusto kong malaman kung ano na naman ang nangyari doon sa rally nilang yon, hindi ako makikinig dyan. Kaya doon sa ibang, isang beses ko lang marinig sa isang vlogger yung speech nila. Sa mga ibang vlogger, hindi ko na pinakinggan. Ini-skip ko eh. Nakakairita pakinggan. Hindi magandang pakinggan. At talagang, at yung mga tao doon, ano ba yun? Alam naman ng mga tao na yung mga nag-a-attend sa rally ay iisang klaseng tao, iisang grupo. Mga follower lang naman yun ni Quiboloy. Nagdaos kayo ng rally dyan sa Pampanga. Eh wala, may taga Pampanga ba na nag-attend? Eh baon-baon nyo yung mga tao. Para ano? Magagawa nyo naman yan sa press conference, sa social media. Gayon din naman, bit-bit ninyo yung mga tao galing Davao. Eh dapat sana doon na lang kayo sa Davao gumagawa niyan at pwede naman naikakabit naman sa social media. Di ba? Nandyan yung mga vlogger ninyo. Bakit kailangan pang dumayo pa kang saan-saan? Nakakatawa. At saka hindi na ano, hindi ba kayo nakakahalata na ewan ko kung alam ba nila o nagbibingi-bingian lang na hindi naman walang matinong tao na sumusuporta dyan sa mga ginagawa ninyo. Well, bahala kayo. Pera nyo yan, ginagastos ninyo, kayo ang napapagod. Pero ang totoo lang, sa totoo lang, habang ginagawa nyo yan, habang naglalakbay-lakbay kayo kung saan-saan, mas lalo kayong pinagtatawanan ng tao. At ito pa, itong bagong pasabog ni Baste, na kesyo galit siya kay Bong Go, sinumbatan si Bong Go, kunwari galit kay Bong Go. Yung mga iba naniniwala na May tension. Ewan lang ha. Ako hindi ako naniniwala mga kababayan. Bahala kayo kung maniwala kayo. Para sa akin, palabas lang yan eh. Palabas lang yan. Drama lang yan. Itong paglayo na ito ni Bato, ni Bong Go, yung kunwari eh, hindi sila kumikibo, humiwalay sila sa Duterte, kita mo sumama pa doon sa grupo na bumoto kay Chiz Escudero, maging Senate President. Yan, ako ang tingin ko dyan, dahil mga politiko nga yan eh. Mga plastic yan eh. Yan, totoo man o hindi, na dumidistansya sila sa Duterte. Ngayon lang yan. Ngayon lang yan. Kasi nga, mainit na ang mata ng mga botante sa kanila at mag-i-eleksyon. Drama lang po yan mga kababayan, huwag tayong maniniwala dyan. Nananahimik lang ang mga yan, si Bato at saka si Bong Go. Maaari nananahimik lang yan para makita ng mga tao, ay hindi naman sila sumasama doon sa grupo ni Duterte. Baka sakaling iboto sila. Ewan na. Ako, ang boboto dyan sa mga yan, tanga. Kasi po, talagang sa totoo lang, drama lang yan. Ako, hindi ako dyan naniniwala eh. Ako, kahit hindi ako sikat na vlogger, hindi naman ako ganun katanga. Drama lang yan. At yan, mga kababayan, kapag yan nanalo, yung mga Duterte senators na yan, sino ba yung mga magre-re-elect na, mga re-electionist na Duterte senators? O, di ba? Si Padilla hindi pa eh. Si Bong Go, si Bato, si Tolentino. Mga magre-re-election kasi yan eh. Pag nanalo yan mga kababayan, babalik din yan sa amo nila. Doon sa amo nilang taga-impyerno. Di ba? Babalik din yan kasi malaki ang kita doon eh. Eh kay Bongbong Marcos wala naman yata silang kinikita. Sumasahod na bilang senador, sumasahod pa sa mga extracurricular activities. May pera kasi doon eh. Diba? Nandoon ang kabuhayan. Kaya siyempre, oh, total, nanalo na, balik na naman sa dati. Doon pa rin yan. Pinaglululoko lang yan, binubudo lang yung mga tao, yung mga botante. Sus!
Kunwari pa. Kunwari pa man ito si Baste na nag-aaway. Yuh! Hindi ko sa'yo. Pero yan po mga kababayan, eh, kung may babalikan. Kung may babalikan pa na Boss Digong. Kasi by the time, malay mo, what if natuloy na yung pag-aresto ng ICC? O di wala ng bossing Digong? At kapag nawala ang tatay na Digong, yung pinaka-head, pinakapuno, do you think magkakaroon pa ng power itong mga maiiwan? Kaya ngayon ang pinakaiiwas-iwasan nila, yung makulong. Dahil, mga kababayan, tingnan mo nga ang itsura ni Digong ngayon. Hindi pa yan nakakulong ha. Nandito pa yan. Pero alam nyo, makulong man yan si Duterte sa abroad. Dahil marami na siyang pera. Ang dami-dami pera niyan, sinungaling yan kaya wala siyang pera. Santambak ang pera dyan na nasa kanya. Sigurado yan, pamamigrating din yan yung mag-ina niya. Doon malapit sa kanya, doon malapit sa kulungan niya kung saan man yan. Kasi kaya nilang mag-migrate eh. O di araw-araw yan dadalawin yung, magdadalawan sila doon. O di malapit pa rin sa kanya yung, well, iba nga lang ang kalagayan na ikaw ay nakakulong sa ibang bansa pati. Eh, wala ka nang, hindi ka na hindi mo na magawa yung mga dati mong ginagawa. At saka, siguro ko po, ang kinakatakot ni Duterte dito, hindi yung pagkakakulong mismo, kundi yung kahihiyan. Kahihiyan. Pride. Parang hindi sa kanya katanggap-tanggap yung siya ay pusasan. At yun nga, mapatunayan, mahatulan, mapatunayan na siya ay isang kriminal. Siyempre, napakalaking dagok sa kanyang karangalan nga ba? May karangalan ba yan? Di ba? <laughs> Eh, ito mga kababayan na ginagawa ng mga ito. <coughs> Kung bakit hindi nila matanggap na lahat ay may katapusan eh, di ba mga kababayan? Biruin mo, ilang ilang taon naging hari sa Davao itong si Duterte. O di ba naging mayor siya for 20 years. Pag mayor pala pwedeng 20 years. Bakit ang presidente hindi pwede na maging 20 years? So mga kababayan, yun lang po ang gusto kong sabihin. Ayoko nang magtagal kasi nagpapatay-patay na naman ng ano eh. Kanina pa eh. Kaya maigsi lang para ma-post ko kaagad. Yun lang po ang gusto kong sabihin na nakakabanas, nakakarindi, nakakairitang pakinggan itong mga nag-speech dyan sa rally-rally na yan. Sa totoo lang, ayoko naman makinig dyan eh. Kaya lang yun ang nandiyan dyan eh. Yun ang mga content. O, di magpahayag din ako ng sarili kong opinion. Diba? O kayo mga kababayan, anong opinion ninyo? Naniniwala ba kayo na talagang may hidwaan, may war talaga sa mga Duterte? Between the Dutertes and yung mga kaalyado? Sa totoo lang, di ba? Anyway, mga kababayan, kailangan mahalin at ipaglaban natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Bye.